Hindi ko namalayan, may construction na pala dito sa ano, <laughs> sa may tabing dagat, dito sa ano, Barangay Victory, Seaside, Abuyog, Leyte. Ngayon ko lang ito na, na ano, ah, nalaman. Ayan, civil yata yung gagawin, mukhang gagawin ng kalsada dito. Ayan. Medyo mababang project na to. Ano kaya yung kalalabasan dito? Ano? Gaganda na yung ano, gaganda na talaga yung Abuyog. Ayan.